Buti naman nandito na kayo. Kaninong kanino pa kayo inaantay. Kaputik na lintik na.
Bakit mo kami pinatawag?
Oo nga, bakit?
Bakit?
Oo nga, bakit ha?
Sasaing pa ako eh.
Salita ka.
Hoy, ikaw.
Ha? Ba't mo pinatawag?
Ba't mo mas pinatawag?
Ba't ba inahagis sa mga naipilipil?
Oo nga, ako rin. Makikuso lang.
Maglalaro tayo.
Nang.
<laughs> Piko.
Ikaw yung pambabae yun!
Oo.
Bakla! Pambata yun!
Tara, sibat!
Bakla ka yata eh.
Tayo.
Piko lang pala.
<clears throat> Yung piko kasi, pang ano yan, pang kabataan, pang mga bata.
Malambot! Universal ah.
Kaya pang university. Tsaka walang na-accident sa piko. <laughs> Walang na-accident dyan.
Pambata ka pa.
Oh, siya, siya, tara.
Oh.
Tara, tara. Game, game. Game.
Napakapambabae naman ang laro mo.
Eh, di ba bakla ka naman?
Napakayabang nito, alam mo kung sino. Paano mo nalaman?
Ayan, pruweba oh.
<clears throat> Si Jonah may gusto, hindi ako.
Ano? Basta ka na hawak eh.
Bakla. Hindi mo ang bading. Paano ba laruin yan? Itong Kuya Loker na to. Pangkailangan dyan para makapaglaro tayo ng ayos.
<laughs> Madali lang. Kailangan lang natin bato.
O sige, sali ako. Ako una. Ako una. <laughs> Di.
Huwag na, Carlo, ayaw na maglaro ng ganun. Hindi na kami si bata ni Russell.
Uy.
Masyado naka-matured para sa mga ganang laro na Russell. Taya. Oh, taya.
Dalawa.
Taya.
Dalawa rin. Oh, dami.
Mm.
Habang buhay na to.
Oh, sige. Okay lang.
Okay, okay, okay.
Iniisip na akong laro, hindi yung mga ganyang kakornihan nyo. Yung ano, batukan natin si King.
Mm.
Ah.
Nilagyan mo ako ng down sa likod.
King, ikaw baga si King?
No.
Ikaw lang baga mapeperwisyo kapag bato ka ng hapit si King kasi ikaw lang din naman yun eh.
Siya pala si King, no?
Oo.
Ba't gusto niya batukan si King?
Hindi ko alam.
Hindi siguro masyado matalino yan.
Pagod na ako, tigil na ka muna dito para tayo isip bata.
Okay.
One, two, three. Ako last. Ano yun? Hindi, may dumi ka.
Ay, sige, sige. May lamok, pare. May lamok.
Oo nga. Ah, may gusot pare. Ayan na, tuwid na.
Oo nga, no.
Hmm.
May lamok ulit.
Oo nga, no. Ang lamig ng balat mo.
Ay, hinawakan nga ako.
Oo, kasi baka may lagnat ka eh.
Oo nga.
Concern.
Dito yan, dito.
Oo, dito rin.
Hindi ako maisip ah. Ganyan lang.
Ang pangit ng mga naisip mo, King. Tara na lang magpiko. Tara na, dali. Alam nyo, sa larong piko, wala pang na-aksidente kahit isa.
Mm.
Oh, wala pang na-aksidente kahit isa. So ngayon, lalaruin natin siya.
Okay.
Ako muna. Ganito lang yan, ah.
Kuya Lokar! Pwede ba laruin ng twenty-nine years old dan?
Ah, lahat, lahat.
twenty-nine years
Pwede.
Gary, pwede years old ka na?
old ka?
Uy.
Hindi, ay, nalulugi ako.
Ganda, ganda.
Ay, tinatanong ni Gary kung saging daw kailangan dyan.
Ah, walang saging na kailangan dyan.
O, dito.
Bato lang, bato.
Okay.
Buko nga ipapamatong dyan.
Game, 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 ha? Game. Kaya lang, bubuelo lang ako. One, two. Ah, putik, hintik na. Ah, ah. Sakit.
Tamag pares. Yan. Doon.
Naglalaro tayo eh.
Oo nga.
Oh.
Napili na eh.
<laughs> Hindi na masakit. Next, Vincent, ikaw na. Hindi masakit. Hindi masakit.
Ako? Ako? Tapon ko yung bato? Tapon ko yung bato. Tapos, tao dito. Oh.
Ah! Galing mo, pre!
Tanga! Putik na yan. Sa drawing mo nga itatapon yung bato. Hindi doon. Putik na yan.
Oh, hindi pala ganito laruin to ha. Anong gagawin ko pare? Alis na ako, talo na ako, gano'n na. Oh, ano? Talo na ako.
Ganyan daw eh. Sabi eh.
Ganun yung rules eh.
Oo eh.
Hmm, pangit ng laro nyo, pangit.
Bye-bye!
Magbabato na lang ako, pangit, bato-bato, pangit.
Bye-bye!
Ah, wala na. Talo ka na. Di ka na pwede maglaro ka. Tanga-tanga ba naman tinapon yung bato? Wala na. Dito mo itatapon sa drawing. Tanga-tanga.
Na, okay, ako na. Ako tulad ako na ang pinakamagaling dito. Ako nakaintindi. Tatapon yung bato sa drawing. Tapos pagkatapon, pupunta sa drawing, hahalikan ko si Jonah. O, sige! Ayoko yun.
Ay,
Siya na. Ah, game na. Ah, oh, game. Ah! Ah!
Ah! Dalawang pa nga. Isang pa lang dapat eh. Wala na. Taya ka na. Sura.
Napakadaya naman ito. Okay lang. Huh. Paano yan, Jonah? Napakadaya ni Carlo. Hindi daw kita makikisan. Pero bad trip ako. Pero kahit na <laughs> di ko nagawa yung laro, kahalikan pa din kita.
Ay, ay, wala na. Ay, up, up. Hindi, hindi ka pwedeng humalik ka dahil kasi talo ka naman eh.
Hahalikan ko nga.
Hindi, hindi, hindi ka, bawal ka nga humalik kasi nga, talo, talo, talo ka nga.
Bawal ka nga. Talo ka nga.
Napakadaya nga.
Kaya hindi ka pwedeng humalik kay Jonah. Ako lang dapat. Okay, alis na kayo.
Haha, kinisan Gara.
Ay, ingit ka lang eh. Isa-isa pa. Ah, ayaw mo, Jonah. Ayaw mo. Ikaw na lang.
Jonah, may naisip ako pare. Alam mo naman ako, matiknik ako, madaya ako sa mga ganyan. Yaring-yari sa atin yan pare. Bubulong ko na sa'yo pare. Oo, makinig ka lang sa akin. Akong bahala sa'yo pare.
<laughs> Gary, tama na. Di ako makahinga.
Ba nang hininga mo?
Grabe ka naman.
Oh.
Ano ba nangyari doon ka ni Jonah?
Ay, oo. Naamoy yata ni Gary.
Ano ba may nang hininga ni Gary?
Ay, pre, ano ulam mo, tae?
Ba hindi! Nilagang pangkal na white boy!
<laughs> Okay, next na nga, next na. Yung pinakabobo. Ha, yung pinakabobo na ha. King!
Oh, yung pinakabobo daw. Mahiya ka na, Glendo. Mauna na, oh.
King, alam mo na, alam na mo na, be. be.
<laughs> Abebe! Bulol!
Mm. Gary, nananapok ba yung hininga mo mula, mula dyan hanggang dito? Tsaka King, alam mo naman kung sino pinakabobo, pumunta ka na doon.
Lagi na lang ako. Eh.
Punta ka na.
Ayun, si Russell, oh. Russell, punta na.
Oy, Russell! Oh, <laughs> oh yun naman pala.
Tinatawag yung pinakabobo daw. Oh, alam naman natin eh, di ba?
Russell!
Ah.
Ba't ako? Tapos na ako mag-aaral eh. Anong grade ka na ba, pare?
Two!
<laughs> Grade two ka pala, King! Eh, di ba klase kita ng grade two? Di ka pa rin nakaalis, ah.
Oh! B O, classmate ko na nga rin yung anak ni Gary.
Ano, napakatindi mo, Master Al, ha?
<laughs> Hmm.
Ako na nga, ako na nga. Ang arte nyo eh.
Ah! Si Jonah pala yung pinakabobo sa atin.
Oo nga, nagulat din ako eh. Siya ba?
Sino?
Sabi ni Gary, ah, narinig lang namin, ah, uh, narinig lang natin.
Oo. Bumulong, bumulong lang kaya hindi masyadong naamoy.
Ah, bumulong. Ah.
Oh, Pap, Gary, huwag ka na huminga. Ako na pinakabobo. Pakabaho yung hininga mo eh.
Ben, Jonah. Kiss kita mamaya. Galing. Ah.
Ah, taya! <laughs> Hindi pala marunong yan.
Ah, taya!
Ah, uh, Jonah, may bagong rules nga pala eh. Kapag ka di mo pala nagawa yan, maghahalikan daw tayo ng three uh, minutes, lips to lips. Tapos may kasama dila ganito. Ganon.
Timo! Ayoko nga. Laro-laro lang, walang baklaan. Gago pala kayo, sampalin ko kayo dyan eh.
Walang kwenta. Piko-piko, bato-bato. Walang kwenta.
Ano ba yung gagawin? Dali! Tang ina mo!
Ayun, tinamaan. Huh.
Oy, dali na, Jonah! Lalaro pa kami ni Russell eh.
Gusto ko na tumira dun eh.
Jonah, may guntil din ako. Sorry. Ah, napakagaling mo ha. Ah.
Hoy! Adik! Hindi naman ako yung bumato eh! Hindi naman ako yung bumato! Ay, hindi nga ako yung bumato. Ate mo to, Samir.
Ang goro ni Jonah. Wala na yung kiss ko. Kayo na nga lang, James tsaka Russell. Kayo na.
Oh, ang tayo na. Tayo na daw.
Oo nga, kailan pa?
Hindi na tayo bading eh.
Sinagot na ba kita?
Hindi kami bakla.
Break na kami.
Oh, oy, break na tayo.
Oo, oh, ayoko na rin eh.
Oh, sige.
Oo.
Oh, ayoko din. Break na tayo.
Paano tayo titira niyan?
Oh, sure. Tayo kayo yung titira.
Ah, tayo na pala titira.
Oo nga, ano.
Ako muna, manood ka, Russell. Ganito lang yan.
Sige, sige.
Pare, titira ako.
Sige, sige.
Nakadami kaya yata.
Sige. Ala, thirty-four. Saan mo ba natutunan yun?
Ginawa ko lang basta.
Palpak yata.
Talo na ba ako?
Oo.
Sige, ikaw daw.
Eh, eh, eh. Paano to? Di ba dapat may bato?
Ay, wala akong bato. Ulit.
Kukuha din ako bato, teka lang. Ha, makapagpasikat.
Ready na ako.
Hmm, kalit, cute.
Paputik na lintik na ba't ba may malaking bato yung hawak? Si Papa Paltoy mo, Russell.
Pang dito. Ano, talo na ako ah.
Oo, oh, ang laki na ni.
Yan, galingan mo pre, ikaw na lang pag-asa.
O, sige. Ayoko na maglaro.
Ayaw mo na. Sino ba makakatalo sa larong yan?
Magsitigil kayo! Basta research ko, ako magtatagumpay dito. Sakto. Tara.
Ang forma, may kuntel.
Kaya nga.
Sorry. Ulit. Ang forma. Unggoy.
Ano ba sa loob? Ay! Ayoko! Oh! Ah! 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 Hindi ka na ba suntok? Oh!
Ayun.
Ah! Ah! Oh!
Matagal ko nang pinaghahandaan ng larong piko. Mula nursery hanggang college. Tapos nga sasampa na ako ng barko, nagpipigo pa din ako. Kaya alam ko magtatagumpay ako sa larong to.
Puta na, hindi ka naman kasali.
Oo nga.
Hindi, hindi nga siya kasama nung pinatawag kanina, di ba? Yung magyayabang maglakad.
Ay, ba't may makikisali to?
Wala, wala, hindi ka.
Tanga!
Damot nyo naman, isang tira lang sa yung research ko, ganun lang.
Shot, tumira ka na nga. Dahil pa sinasabi.
Okay. Tira na ako ah. Ah.
Ayun, take ka na.
Gulpi tong batang to.
Yan yung kapitbahay nila J P. Takbo mo at matulog ka ng tanghali.
Kino-comfort kita.
Ah. Dito.
<laughs>